Naniniwala ka ba sa hypnotize? Nako, horror to. Dahil joke lang. Mas nakakatakot pa to sa horror. Kung napanood nyo na yung video ko, yung nag-apply kami sa call center, tas dun ko nakilala si Albert Armstrong. Ito yung pangyayari bago yon. Yung mga panahon na to, ito yung namamasukan yung nanay at tatay ko na tagahugas ng pinggan sa Divisoria. Nag-usap kami talaga nun ng kapatid ko. Kasi nga gustong-gusto talaga namin silang mapauwi eh, para makasama na namin sila dito. Kasi ang hirap eh pag wala kang kasamang magulang. Ngayon, ang naging usapan namin ng kapatid ko, mag-iipon talaga kami ng pera. Ang ginugol naming maipon nun, eh tig 5,000. Kasi gusto naming makabuo ng 10K. Alan Peter, <laughs> ikaw ba yan? Kasi usapan nga namin, pag may pera na kami na 10,000, pwede namin silang ipagbukas ng tindahan. Para meron silang pagkakakitaan dito sa amin. Para sa ganon, hindi na nila kailangan maghugas ng pinggan sa Divisoria, di ba? Ngayon, ang ginawang diskarte ng kapatid ko, nagtinda siya ng mga Bangkok Gold, yung mga accessories na nabibili sa Divisoria. Liit lang kasi puhunan nun eh, tas medyo malaki yung tubo. Tubong lelot. <laughs> Hindi, tubong lugaw. Accessories lang yun ha, hindi yung tunay na ginto. Yung singseng, parang ang puhunan lang yata nun eh, 25 pesos. Tapos pwede mo siyang ibenta ng 50 kasi matagal naman mag-fade yung kulay niya eh, kaya maganda ring ibenta. Parang nagsimula lang siya sa puhunan na 500 eh, tas nagpabalik-balik lang siya sa Divisoria para nga makaipon. Ang ginawa ko nun para makatulong ako sa kanya, nagbenta na lang din ako. Nilako namin yan eh. Ayun yung nagtinda kami ng hikaw, yung title ng video ko. Iba-iba yung mga tininda namin nun. May singseng, may hikaw, may bracelet, may kwintas. Kumbaga, maganda talaga siyang pagkakitaan. Sa kalagitnaan na ng pag-iipon yung kapatid ko eh, marami na siyang nabenta. Tapos medyo nakakabili na siya ng mga mamahalin, yung mga tig 200, 300 yung puhunan. Kasi lumalago na yung puhunan niya eh. Kaya lang, para madali siyang makabenta, ginagamit niya mismo yung mismong produkto niya. Sinusuot niya yung mga kwintas na makakapal. Pagka ginagamit mo kasi yung paninda mo, parang mas madali ka talaga makakabenta eh. Kasi di ba may kasabihan tayo sa networking, be the product of your own product. Eh di araw-araw, halos laging masaya yung kapatid kong umuwi kasi feeling namin makakalapit na kami doon sa iniipon namin tig 5K. Ako kasi no, naglako naman ako. Nagbahay-bahay ako niyan eh, nag-alok kami ng mga hikaw. Tapos pag ayaw nilang bumili, nagtatanong ako, meron po ba kayong mga sirang alahas o ipalit nyo na lang dito, eto buo to. Pamilyar ba kayo dun sa mga naglalako tapos sasabihin nila, oh palit silver, palit silver, ganon. Na ganon ako eh. <laughs> Tapos yung mga scrap na silver, yun naman yung binibenta ko. Sa ginto pilak binibili, ginto pilak binibili, yung mga ganon naman. <laughs> Tapos isang beses, may hinatid siyang kaibigan dyan sa may sakayan sa highway. Ngayon, suot-suot niya yung mga paninda niya. Tapos may dala siyang cellphone, yung cellphone na ginagamit niya pang araw-araw. Meron daw lumapit sa kanya isang lalaki. Inalok daw siya ng iPhone. Kapalit yung mga paninda niya, yung suot niyang kwintas at saka yung cellphone na gamit niya. Hindi niya raw alam kung bakit siya napapayag. Basta parang ang nasa isip niya daw, eh kikita siya ng maganda kapag sinwap niya yung mga paninda niya dun sa iPhone. Kasi di ba mura nga lang yung mga kwintas. Pero habang kausap niya daw yung lalaki, parang wala siyang ibang naririnig kundi yung mga sinasabi lang nung kausap niya. Kaya walang kaabog-abog, pinalit niya lahat ng gamit niya dun sa iPhone na binigay ng lalaki. Nagtaka pa nga daw siya kung paano niya nakuha yung SIM card. Kasi binigay pa raw sa kanya yung SIM card eh.
Tumawag sa akin yung isa kong kaibigan. Sabi niya, nakita ko yung kapatid mo doon, merong kausap na lalaki. Tinawag ko nga, hindi niya ako pinansin. Sabi ko, baka hindi ka lang narinig. Nag-alala daw kasi siya sa kapatid ko dahil nakita niyang nagbibigay ng pera doon sa lalaki. Tapos ang eksena pa, yung kapatid ko pa yung nagpupumilit na tanggapin yung pera niya. Tapos nun, ang pagkakakwento naman sa akin ng kapatid ko, may lumapit nga daw talaga sa kanya na lalaki noon. Pero ipinakita daw talaga yung iPhone na gumagana. Tapos ang halaga nga daw noon ay nasa 10 to 15,000 siya. Kapalit nung iPhone, ibinigay niya lahat ng hawak niya. Pera, cellphone, paninda. Tapos bago daw sila naghiwalay, tinapik daw siya sa balikat, tas parang nagising na siya. Kaso bago daw siya nagkaroon ng ulirat, eh nakalayo na yung lalaki. Yung iPhone na binigay sa kanya nakalagay sa case. Yung case na tela tapos may lubid, eh mahigpit daw yung pagkakabuhol kaya hindi niya agad nabuksan. Bigla daw siyang kinabahan at tumakbo siya sa may pinakamalapit na tindahan. Nanghiram siya ng cutter para magupit yung lubid dun sa case ng cellphone. Pero pagbukas niya, tada! <laughs> iPhone naman yung laman. Pero case nga lang, tapos may bakal sa loob pampabigat. Pagkatapos nun ay umuwi siyang latang-lata. <laughs> Hindi niya maipaliwanag eh kung paano nangyari lahat yon. Basta umoo na lang daw siya ng umoo sa lahat nung sinabi nung kumausap sa kanya. Kaya yung pera na pinaghihirapan niya, na ipangpupuhunan sana ng nanay namin sa tindahan, ay nawalang parang bula. Suki kasi kami sa mga budol eh. Muntik na nga rin yan mangyari sa akin. Kung hindi pa nangyari to sa kapatid ko, eh malamang nangyari din sa akin. Kaya ko lang siya naiwasan kasi nangyari na eh. Ako naman nun, papasok ako sa ALS. Ang cellphone ko nun eh parang Vodafone. Yung natutupi, tas medyo malaki. Nandyan ako nun sa may stoplight, malapit sa may Oriental. Nag-aabang lang ako ng masasakyan na jeep. Pero habang nag-aabang ako, nagsi-cellphone ako. Kasi ganun talaga, di ba? Nagsi-cellphone tayo sa daanan. May lumapit sa akin na isang babae, matanda na eh. May tinanong siya sa aking lugar, pero alam ko naman talaga kung saan. Tinuro ko naman sa kanya kung paano makapunta. Kasi marai daw silang magkakasama at nasiraan lang daw sila ng sasakyan. Kailangan niya daw mapuntahan yung lugar na yon ASAP. Alam niyo ba yung bakanting lote dyan malapit sa St. Mary's, yung parang may basketball court na luma, tapos puro damo lang, doon niya ako pinapupunta. Nung una kasi, balak-balak ko na talaga siyang samahan kasi naaawa na ako sa kanya dahil parang kailangan-kailangan niya talaga mapuntahan. Kaya lang kasi, ang pinagtaka ko, pinakitaan niya ako ng napakadaming pera. Doon ako nagdalawang isip. Kasi nangyari na nga sa kapatid ko, di ba? Yung pakikitaan ka ng maaakit ka. Kung hindi niya ako pinakitaan ng pera, malamang sinamahan ko siya eh. Kaso tamang duda ako eh. Nagduda agad ako. Maya-mayang konti, eto na, may dumarating ng isa mukhang principal. Lalaki naman siya tapos nakapolo na mukhang formal. Ang salita niya sa akin ganito eh, kaya talaga magdududa ka eh. Samahan mo na miss kasi kapwa mo babae yan. Ngayon kahit gaano kalaking pera yung ibibigay niya sa atin, maghahati tayong dalawa. Ang tagal namin nagpilitan, siguro mga ilang minuto rin. Alam niyo kung paano ko nasabing budol din sila? Kasi tinawag ko yung traffic enforcer eh. Sinabi ko sa kanila na, ay dito tayo magpatulong kuya kasi mas alam niya yung mga lugar dito. Sumibat na sila nun. Pero kung hindi nangyari sa kapatid ko yun, eh malamang hindi ko alam na pwede ako mabudol ng mga panahon na yon. Pero meron akong isang pinsan na sobrang pogi, pero ilang beses na <laughs> nabudol at hindi na dala-dala. <laughs> Kasi 'di ba pag nabiktima ka na ng una, eh malabo ka na mabiktima ng pangalawa. Pero ito hindi, suki talaga to. Minsan nakasalubong ko to ng gabi.
<laughs> Wala siyang sapatos. Tapos lumong-lumo siya. Sabi ko, na paano ka? Nabudol ako eh. Pinaglaban ko yung pera ko eh. Siya kasi nabudol na, na-hold up pa. Buti na nga lang may natira daw siyang barya dun sa bulsa niya kaya nakauwi pa siya. <laughs> Pero may kwento din kami netong pinsan ko na to. Sinama niya naman ako mag-artista. <laughs> Nakita niyo ba yung pinost ko dati? Yung picture namin ng pinsan ko na sumali kami sa isang music video. Kasi kung ako rakitera, yung pinsan ko mas matindi pa sa akin. Sobrang rakitero. Ngayon etong pinsan ko, magaling to eh. Wala siyang sakit. Sobrang sipag niyan lahat ng mga contest sa barangay, mga contest sa Maynila. Dumadayo pa siya ng mga ibang probinsya para lang makasali sa mga contest. Tapos naging talent din siya. Pogi kasi yun eh. Oy, pempera. Yung itsura niya parang pwedeng mag-artista. Ngayon, dahil sa alam niyang kailangan ko ng pera, niyaya niya ako. Sabi niya, "Say, sama ka sa akin. Kaila ano, gagawa ng music video." Saka hanggang ngayon yung video nasa YouTube pa rin. Ang title niya, Kelly Kelly. Ako yung gumanap na deodorant. Yung pinakabilog sa ulo ng deodorant. <laughs> Siyempre, bilang ako eh mukhang pera, tinanong ko muna kung magkano. Sabi niya, saglit lang to, 1.5 malinis. Libre pagkain, tsaka libre lahat ng isusuot, meron doon. Eh di ako naman ngayon, sama. Umalis kami ng alas 3 ng madaling araw. Tapos, minute muna namin yung ibang kasamang ano, talent. Kasi hindi ka makakapasok doon sa venue kung hindi mo sila kasama. Kumbaga parang may permit ka na makapasok, na makasali sa kanila. May kasama pa kaming isang babae doon eh. Ang pangalan niya yata parang Angel. Mabait din yung nakasama namin eh. Bali tatlo kami ng pinsan ko na umalis. Tapos dumating kami dun sa lugar ng pagte-tapingan ng mga bandang alas 8 na ng umaga. Syempre gutom ka na. Eh wala nga kaming pera, di ba? Eh madalas mag-init ulo ko pag nagugutom ako eh. Kaya unang-una nakita ng pinsan ko na nanlilisik na yung mata ko sa kanya. Kasi di bali nang walang pera, wag mo lang talaga akong gugutumin. Kasi nag-iba yung takbo ng utak ko pag gutom eh. Di ba madaling araw nga kaming umalis. Tanghali na, wala pang nagsisimula. As in, nakatunga nga lang kami doon. Pero syempre, opportunity mo na rin yun na makakita ng mga artista. Grabe pala yung mga artista, no? Pag nakita mo sa personal, parang kulay orange yung balat nila. Ngayon, ng mga bandang hapon na, nagsisimula na. Sa taping pala, yung isang eksena, sobrang tagal pala nilang gawin yon. Pero syempre, sila kasi may kwarto, kami sa daanan lang. Dahil napakarami namin eh. Pero yung pinagtapingan naman, campus naman yun, parang school. Kaya may mga pwestong malilim. Pinagpalit kami una noon ng uniform na pang eskwelahan. Syempre, feel na feel ko kasi parang first time ko nagkaroon ng uniform na bago. Tapos, nung mga nakailang take na, meron na mga dumating na pagkain na pagkasarap-sarap. Medyo sumaya-saya ako ng konti nun. Kasi food is life eh. Pero nanggigigil na ako nun sa pinsan ko. Kasi sabi niya, di ba, sandali lang. Tapos, ang problema nun, hindi ako marunong umacting. Kailangan pala pag sumama ka sa mga ganon, eh dapat feel na feel mo. Saka dapat marunong ka. Eh ako, hindi ako marunong eh. Meron kasing isang eksena doon, nakakanta yung bida, magigitara siya. Tapos kami, dapat yung mga itsura namin, yung para kaming in love na kinikilig, ganon. Eh hindi nga ako sanay umacting eh. <laughs> Eh di mukhang tanga talaga ako doon. Tapos parang kinikilabutan ako na ewan kasi nga mukha nga akong tanga talaga.
<laughs> Magkakadikit kami noon eh, nung ibang kasamang talent. Tapos para kaming sasayaw ng bahagya. Yung sayaw na parang nagsusway lang kayo, tapos kinikilig, ganun yung eksena eh. Pero pag nakita mo naman talaga yung artista, kikiligin ka naman talagang tunay. Eh di nakaraos na dun sa eksena, akala ko tapos na kasi paggabi na yun eh. Yung pala, wala pa sa 1/4. Then nagpatawag na naman ng mga talent ngayon. Napili ako nung isang nagdidirect. Sabi niya sa akin, dadaan ka dito tapos magsasalita ka ng walang boses. Kailangan daw talaga na malinaw yung pagkabuka ng bibig ko para mabasa ng mga nanonood na may sinasabi talaga ako. Parang mga 10 seconds lang yung scene. Parang tumawid lang ako nun sa hallway eh, ganun. Tapos ang eksena doon, yung sinasalubong ko yung isa kong kaklase habang nagsasalita pero wala talagang boses. Tapos eto na nga, iti-take na. Alam nyo, dahil sa wala talaga akong kamalay-malay. <laughs> Alam nyo kung ano yung sinabi ko doon sa eksena? <laughs> Sabi ko, tang ina, wala akong masabi. Ayun mismo yung sinabi ko, wala akong masabi. Tapos napamura pa ako. Napagalitan ako ngayon. Kasi palamura talaga ako <laughs> eh. Eh di umulit nga nang dahil sa akin. Kasi nga wala talaga ako alam eh. Tapos sinabi ko na isama ninyo na lang po ako pagka yung pamparami lang, kumbaga pandagdag ng estudyante. Kasi bibigyan niyo ako ng ganap dito kako, mababad trip lang kayo sa akin. Tapos nun paggabi na, nanggigigil na talaga ako sa pinsan ko. Kasi parang halos magto 24 hours na kaming hindi natatapos eh. Sabi ko sa pinsan ko, pag eto tumungtong ng alas 11 ng gabi, bahala ka na sa buhay mo, magkalimutan na tayo, uuwi talaga ako. Hindi lang talaga ako makauwi nun kasi hindi ako marunong mag-commute. Hindi ko alam kung saan ako magsisimulang sumakay para makauwi na ako ng bahay. Pero may mga eksena naman doon na nasali ko na nagawa ko naman ng tama. Parang 2 segundo lang yung ganap ko. Tapos 24 hours bago kami natapos. At ito na yung pinaka-exciting na part, yung kakain. <laughs> Wala ka naman talaga masasabi sa pagkain kasi ang sasarap talaga ng mga dinadala nila. Tsaka ilang beses din naman kami pinakain doon. Kaya lang ang matindi nun, nung eto na nga, yung gabi na, gusto ko nang umuwi. Pero hindi ako umalis hanggat hindi ko nakukuha yung pinagpaguran ko sa maghapon. Kasi usapan namin ng pinsan ko, 1.5 daw eh, 1.5. Aba, nung nagbibigayan na, ang laki ng binigay sa akin. May bonus daw kasi ko dahil magaling daw akong gumanap. Ang inabot po sa akin ay 350. 350 <laughs> yung pinagpaguran ko ng kulang 24 hours. Tapos tinanong ko yung ibang mga kasaling talent sa kanila ko buong 1.5. Sabi ko, ba't ganun? Pare-parehas lang naman tayo ng ganap dito ah. Pagod. Pag magaling bang gumanap, 350 lang. Kinausap ko pa nga yung ibang talent kasi nagtanong ako sa kanila kung sila magkano nakuha nila. Lahat sila 1.5. Ang naging problema kasi dun sa kakilala ng pinsan ko, maraming pinagdadaanan na kumakatkong. Kasi 1.5 talaga yon. Ngayon kakatkong ng isa magiging 1,000. Kakatkong ng isa magiging 500. Eh may isa pang kumatkong. O di 350, bagsak. Gigil ako sa pinsan ko, kundi lang talaga pinsan to eh. Hindi ako natuwa, naasar talaga ako. Kasi ang pamasahe namin papunta doon parang 200 papunta pa lang eh. Tapos nagpagod ka ng 24 hours. Sumahod ka ng 350. Sino ba naman matutuwa ng ganun, di ba? Kahit kayo, maasar kayo. Tapos umuwi kami na mainit ulo ko sa pinsan ko. Sabi ko sa kanya, ikaw sa susunod na mag-talent-talent ka, susuportahan na lang kita pero wag mo na ako isasama. Magtitinda na lang ka ako ulam. Saglit lang, kikitain ko tong 350 na to. At today's video, ano yung aral natin, class? Siyempre, wala tayong <laughs> natutunan.
Okay lang ba kahit pass muna tayo sa aral today? Kasi nagkwento lang talaga ako eh. Para mapanood nyo yung niluluto ko ngayon. Shout out na lang muna tayo. Shout out kay JR Ina Lobertas, Dieter Posadas, Mitch Galvez Donato, Angela Salas de la Rosa. Shout out na rin kay Dalia Stone, Vanji Abendaño, Darlene Butlay, at Angela May Chavez. Graduating ka na. Kanya-kanya muna tayo ng aral <laughs> ngayon ha. Bahala na muna kayo kung may natutunan kayo, wala. Yun lang. Like and share para alam mo kung ano ulam namin bukas. Bye-bye!